Okay, uh, bali meron tayo rito ng uh, Mitsubishi uh, Montero Sport. Yan. Ang problema na ito guys, uh, ang sabi ng may-ari, yan si sir, uh, bigla na lang daw, uh, bigla na lang daw uh, nawala yung uh, kanyang busina. Kumbaga, uh, pagpindot niya, uh, hindi na raw gumana. Bali, sir, doon ka sir sa kabila. Sa kabila ka sir. Yan, bali ito guys, uh, Mitsubishi Montero Sport. Yan, twenty ten model. Yan, bago natin uh, gawin to guys, uh, syempre, uh, gaya na lagi kong ginagawa, ini-interview ko muna yung may-ari. Yan, bali, sir, uh, ano bang napansin mo rito sir sa sasakyan mo sir, bago, bago mo dalhin sa akin?
Ah, bumusina siya tapos biglang nawala. So yun, ah, hindi na gumana yung ano niya, busina hanggang kahapon.
Hanggang kahapon. Pero sir, wala kang pinagalaw na mga pangilalim, wala kang pinagawa.
Wala, wala akong pinagalaw.
Kumbaga, bigla lang nawala.
Biglang nawala siya.
Yan, bali, sir, baka may babatiin ka sir. Bati ka muna.
Wala na.
Shoutout ka.
Ah, yung misis ko tsaka yung mga pamilya.
Yan, sir. Bali, taga saan ka sir?
San Pedro, Laguna.
Yan, ah, San Pedro. Bali, taga San Pedro lang pala si sir. Yan. Ito guys, sa uh, bali Mitsubishi Montero Sport. Yan, atras muna sir ha. Yan. Dito nyo guys makikita. Yan. Airbag S R S. Ibig sabihin, pag ganitong klaseng manibela guys, ah, meron niyang ah, clock spring na tinatawag. Kumbaga, meron siyang ribbon. Ah, kapag naputol yung guys, ah, bigla na lang ah, mawawala ang busina nyo. Yan. Tapos, ah, iilaw to guys yung S R S dito sa may ah, panel gauge. Ito sir, wala namang umilaw na S R S.
Wala siyang umilaw.
Walang umilaw, yan. Bali, ito guys, papakita ko sa inyo kung paano yan na uh, testingin. Yan. Angat natin to guys. Sir, saan yung angatan nito? Ay, ito. Sige, Ryan, angat mo nga. Tuturo ko sa inyo guys kung saan ang location ng uh, relay ng uh, busina. Yan. Bali, ito guys yung uh, battery. Kaya kuha kang wire konti. Yan. Tuturo ko sa inyo guys uh, step by step. Yan. Bali, ito guys yung uh, cover niya. Hawakan mo, Ryan. Yan. Ito guys yung uh, relay ng busina. Yan. Sa mga hindi pa nakakaalam guys, ang Mitsubishi Montero Sport may relay ang busina. Yan. Bali, ito siya guys, yung sign niya. Yan. Ibig sabihin, relay yan. So, dito yan guys. Yan. Ito yan. Ito ang relay niya. Hawakan mo, Ryan. Bali, ito yung uh, mga fuse. Ito siya guys. Bali, ito, ito siya. Yan ang gagawin nyo, bubunutin nyo lang. Kunin mo yung test light natin. Yan, kung kayo nagdi-D I Y guys, ah, uh, gayahin nyo lang tong uh, video na to. Yan. Yung test light natin, lalagay natin sa ground. Ibig sabihin ng ground na sinasabi, ito negative. Yan. Tapos ito guys, meron tayong ilaw. Yan. Bali ito guys, itong dalawa na itong malaki.
Hindi na sir, direct naman ang busina. Itong dalawa na to, yung isa niyan papunta sa busina. Sa busina mismo guys. Yung isa naman ito guys, sa power. Ngayon na, titestingin nyo kung kayo may test light, testingin nyo kung may power. Dito sa dalawa na to. Yan, ibig sabihin guys, may power siya. So, ibig sabihin, ito, yung kabila, ito yung sa busina. Yan. Yan, meron. Yan ito guys, ha, kahit uh, patay ang susi, bubusina yan. Yan, testing natin guys. Kailangan dalawang power niyan. Yan, ito guys, wala. Yan, umilaw yung kabila. So, ibig sabihin, itong kabila na to, yan, papunta yan ng uh, clock spring. Siya ang switch. Yan, ngayon ang test light natin, lalagay natin dito. Kasi ang kukunin naman natin, yung negative. Yung galing ng uh, manibela. Yan. Ngayon guys, ito, kapag pinindot yan dun sa loob, kailangan iilaw yan. Sige Ryan, pindutin mo. Yan, ibig sabihin guys, umilaw. Bitaw. Pindot. Yan, okay na. So, ibig sabihin guys, uh, buo tong uh, clock spring. Itong manibela na to. Yan, clock spring type yan guys. Hindi yan katulad yung nakatutok na meron siyang, uh, kumbaga, uh, parang basto sabihin, pero yun ang titi niya guys. Yung titi niya nakatutok yan sa ilalim. Ito naman guys, uh, ribbon type. Yan, kaya clock spring yan. Yan. Ngayon guys, ang gagawin nyo, kapag nawala ang busina nyo, na-check nyo to lahat, ang gagawin nyo, rekta nyo, hawakan mo Ryan. Pindot mo. Kasi kailangan walang cut. Kasi kapag may cut, may daya. Yan. Ngayon guys, irerekta nyo to. Itong dalawang malaki. Kasi yung magkabilaan, maliit. Ngayon, irerekta nyo. Kapag tumunog yan guys, ibig sabihin, relay lang ang sira niyan. Yan. Ibig sabihin guys, ang sira niya, relay ang sira niya. Ngayon na, kukuha tayo ng relay. Sige Ryan, kuha ka ng relay doon. Yan. Bali sir, ang sira niya, relay. Kaya, yan, buti hindi mo dinala sa iba kasi kung ano-anong babaklasin sir.
Correct.
Yan, maraming tatanggalin. Kung ano-ano pa, tatanggalin yung manibela, clock spring. Yan, sa mga hindi marunong mag-testing. Yan, ganyan ang nangyayari. Yan, meron tayong mga relay dyan guys, na mga surplus. Yan, original yan guys. Kapag sinabing surplus, yan, galing talaga sa may sasakyan. Meron ding surplus na replacement, kaya lang mas maganda yung original. Yan. Ngayon, ay kakabit na natin. Okay lang yan guys, na medyo mahaba ng konti. Yan, masasaklo pa naman yan kasi ito maiksi ito eh. Sige, sige Ryan, pindutin mo.
Yan. Okay. Sige. Yan, okay na. Yan, bali ang naging sira niya lang guys, itong relay. Yan, kumbaga wala tayong masyadong uh, ginawa. Ganun ang ginagawa ko kasi guys. Testing muna bago tayo gagawa ng mga pyesa. Yan, bali sir, ano masasabi mo sir?
Galing.
Yan.
Very effective kaya sa pantablong manibela, baklasin. So, i-check mo muna electrical.
Oo, marami mga... <laughs> Sir, maraming salamat po sa iyo. At maraming salamat po sa tiwala kasi dito, dito kayo nagpunta sa, sa akin.
Oo.
Yan, bali, uh, kung gusto yung matuto guys, kung kayo nagdi-D I Y, panoorin nyo lang guys yung uh, ang aking YouTube channel, G N Paladin na uh, YouTube channel. Yan, marami kayong matututunan yan guys. Tapos kung hindi niyo magawa sa inyong uh, bahay lang, punta lang kayo rito guys sa may Canlalay, Biñan, Laguna. Yan, bali ang Pacita guys dito sa kabila. Dito naman guys, yung galing ng Santa Rosa. Yan, katapat ko guys si uh, uh, Shilomay. Yan, yan, bilihan ng mga gulong. Yan. Okay guys, uh, maraming salamat. Sir, thank you.
Thank you. Thank you po.